Nagsimula na araw ng Miyerkules ang pagdinig ng Philippine Regulation Commission o P R C hinggil sa petisyon ng Alliance of Health Workers o A H W na tanggalan ng lisensya sa pagkadoktor si dating N T F ELCAC spokesperson Doctor Lorraine Badoy dahil umano sa red tagging. Buong tapang naman itong hinarap ni Badoy at sinabing ang akusasyon ng red tagging ay paraan lamang para patahimikin siya. Giit ni Badoy, ang Alliance of Health Workers ay siyang maskara ng teroristang grupo na makabayang samahang pangkalusugan o MASAPA na ang layunin ay pabagsakin ng gobyerno.
So yung red tagging na sinasabi nila, noon pa yan sinabi ng Supreme Court, di ba, na there's no such thing, no, na there is no danger to life, liberty, and security when you're identified as a member of the C P P, N P A, N D F. Ang may kapahamakan pag hindi natin sinabi. At yan na nga ang nangyari sa Pilipinas, na nagkandamatay ang mga anak natin at nasira ang bansa natin. So, uh, ang red tagging na yan ay pagpapatahimik at ito, isa na naman yung paraan para pagpapatahimik sa pagsabi natin ng katotohanan. Yung Alliance of Health Workers, nakadugtong yan sa Underground Mass Organization, ang Makabayang Samahang Pangkalusugan or MASAPA, which has already been designated as a terrorist organization of the by the Anti-Terrorism Council. At ang, ang pinaka-aim ng MASAPA na yan ay aim ng C P P, N P A, N D F na pabagsakin ang ating gobyerno.
Saad pa ni Badoy, hindi ito takot sa naturang petisyon dahil marami anyang sumusuporta sa kanya. Hirit pa nito na ang mga binitawan niyang pahayag noon ay opisyal na pahayag ng Estado. Tiwala ito, nakakatigan siya ng P R C.
Kine-question nila yung pagkadoktor ko. Ang hindi nila alam, ang mga nagreklamo kunyari, mga, mga doktor yan, ano? So, ang hindi nila alam, napakaraming doktor behind me. Now, before I came here today, I, I had really ano, statements of support from various groups of doctors. And these are the real doctors, the real healers of our country. We are a government of laws, di ba? So, my confidence is full with, with our government. At, uh, at dumating na tayo talaga sa kabanata ng ating kasaysayan na dapat wa, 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 wakasan na ito, no? At saka lahat ng mga sinabi ko, lahat ng sinabi ko, no, lahat yan, ano, official statement yan ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas. Hindi ko yan personal na opinion, no? In other words, what that means, it, it is borne by facts.
Ito naman ang naging pahayag at babala ni Badoy para sa mga matitinong miyembro ng A H W.
Mga ninety percent kasi sa Alliance of Health Workers ay hindi naman nila alam na ang nasalihan pala nila ay C P P, N P A, N D F. So, ang mga membro dyan ay mga leaders, yung mga leaders, no? So, um, ang, ang Ang gusto kong sabihin sa kanila, napaka-noble ng ating trabaho. Ako din ay isang doktor and I come from a family of doctors. No? So, in my family, there we must be around maybe fifteen doctors. And napaka-noble ng ating calling. At ang, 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 ang Alliance of Health Workers, walang pakialam yan sa health, work, work healthers right. Wala silang kapaki-pakialam dyan. Ang gusto nila, sumali kayo. Gusto nila, nagagalitin kayo tungkol sa gobyerno para ma-radicalize kayo at ma-recruit nila kayo sa isang organisasyon na terorista designated na C P P, N P A, N D F is a designated terrorist organization, and it has already been listed as a terrorist organization in the U S, the U K, Canada, uh, the E U, Singapore, New Zealand, and in the Philippines. No? So, bakit kayo sumasali? Mapapasama lang kayo.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.